Pasaan kayong dalawa? Pauwi na? Ayan.
Hindi yung malaki.
Ito, galing yata sa trabaho itong dalawang babae na ito. <laughs> Saan ang punta nyo? Pauwi na kayo?
Oo.
Ba, ay isasakay kami dito oh.
Uwi na.
Ah, saan ang uwi nyo?
Sumagi.
Ah, Sumagi. Ah.
Ano?
Wala kayong masakyan? Ay, hatid ka na namin. Eh, hatid na namin kayo. Ay, wala pala kayong masakyan eh. Kawawa naman pala aring dalawang <laughs> babae na ito.
Traktora baga itong dala namin.
E, pasensya na kayo dito at kwan sa aming service. At aray top down laang ay walang bubong.
Ano?
Ay, ang mahalaga ay makauwi.
Okay lang. Ang mahalaga makauwi. Ay!
<laughs> Ah.
Yan! Ay, grabe naman si Jimmy
Kaya.
Kita mo lakas pa.
ay. Hayop.
Ah, ah. <laughs>
Alam nang matatanda na tong kasama niya ay.
Ay, paano kung ako ay walang magsundo sa ah, akin?
Sa'yo.
Ay, di kayo ay hindi.
O di, maglalakad.
Ah, maglalakad kayo.
Oo. Yun na lang.
Ah, ay sa layo baga ng aplaya.
Buhay, buhay ng saging.
Ay bago kayo'y maglalakad laang, ay nako, ay mabuti na laang at may nagsusundo sa akin.
Buti na lang sa mo top down.
Ay di kayo'y nakakasabay.
<laughs>
Saan ba kayo nagtatrabaho? Oh,
Ay, sa bundok.
ay, nakikita ko kayong naglalakad lagi eh. Ah.
Sa bundok na panay bato.
Ay, aring dalawang babae na are, ay are lagi namin lagi namin sina ano nakakasabay are sa pag-uwi at wala daw masakyan.
Oo. Tapos ko na ah. Oh, hala.
Ay ang ginagawa nila ay naglalakad na lang, ay maigi at kwan, may nagsusundo sa akin, ari sinasabay na namin. Ay naglalakad ba naman lagi?
Ay!
Ay.
Ba't hindi kayo sinusundo ng mga asawa nyo?
Diba?
Sumakabilang buhay na po. Ay, sumakabilang buhay.
Ah, ah, yung yung isa.
<laughs> Sumakabilang bahay.
Yung isa ay sumakabilang buhay na pala, kaya wala nagsusundo.
Bahay.
Ay are, sumakabilang bahay.
Sumakabilang bahay.
Sumakabilang kanila.
Sa kanila.
<laughs>
Ah, nasa kanila daw.
Sumasa kanila. <laughs>
Sumasa kanila pala, nasa bahay nila.
Eh, sabi walang matutulog dyan.
Ah, walang ano, walang nagsusundo.
May matutulog. Hanggang pero ano, 'pag walang matutulog hanggang alas siyete sila diyan. Oh.
Hmm.
Ah, sabi video video.
<laughs> Tingin.
Hindi pa kami kumanta. Kaya ko rin kung hindi naman bata.
Kulay pula pala yung mga ano.
Ah, ano pala yung camping ng mga ano din ngayon, ay sabay-sabay.
Ano si Tonyo kay Andel? Abot. Ma si Tonyo kay Andel?
Sabay-sabay pala are.
Oo.
May mga ano,
Ay, ano oras ang uwi niyan?
Diyan yan sila
ay hanggang bukas pa yan.
Mga bata.
nagluluto.
Ay hanggang bukas pa si Tonyo eh.
Ay, di nung... Ay, di dyan matulog si Tonyo sa ganyan?
Hindi, nakauwi na sila.
Ah.
Oo.
Si Nanunoy ang nandun.
Kala ko yung hanggang gabi na si Tonyo.
Oh.
Oh, naglakad ka na lang.
Oh, ari naglakad din. Ay walang service.
Ay, parang nahahalata na tayo, pati na tayo ang baga,
Tayo ang naka-ano, eh.
nakapokus baga. Tayo ang content nito ay.
Oh.
Ay ilang taon na kayo nagtatrabaho dyan?
Ba, ay mahaba-haba na.
Ah, ay mahaba-haba ng panahon pala ang
Laglag na ang ilang sinilas.
Sa kalawa
Mahaba-haba.
pinagtatrabahoan nito ay bago laging ganire.
kakababagtas.
Ay, ay sa umaga, saan kayo sumasakay?
Ay, sa sasakyan siya. <laughs> Saan kami pagkasasakay? Sa sasakyan, siyempre.
Hindi, ang ibig ko sabihin may naghatid sa inyo o namamasahe kayo?
Minsan namamasahe, minsan may naghahatid, oh, gano'n.
Ah, minsan naman daw namamasahe at minsan ay may naghatid. Uh, minsan sumasabay kayo.
Minsan ganyan, sabay sa <laughs> Nakiki nakikisabay.
Oh.
<laughs> Hindi man sabay, nakikisakay, 'yon.
Ah, minsan nakikisabay, nak nakikisakay. Ayan, mabuti na lang at may magan taong may magandang loob at kay pinapa pinapasabay, hinatid kayo sa inyong trabaho.
Na nag naki nagpapag Ay, ay ang dami.
Parang ang dadami sasakyan ngayon.
Ay, minsan ay parang nakikita ko kayong gabi na ay ano eh, gabi na kayo umuwi. Nag-abang pa kayo ng masakyan. Ay naku, kay kawawa nga. Sa hirap baga ng buhay nga naman ay talagang ay tiyaga laang tayo, tiyaga laang.
Oo,
Konting tiyaga. Sabi nga, pag walang tiyaga, walang nilaga. Ay pasensya na kayo at ang aming service ay walang bubong.
Oh, hindi naman umuulan, okey lang.
Ah, okay lang naman daw dahil Hindi umuulan.
Pag nauna naman, hindi naman ako magbabayad kay basa.
Oh. Oh. <laughs> Ay, aray, libre laang naman.
Ha?
Walang bayad.
Nauna na, walang bayad.
Pag naulan, ay walang bayad.
Eh, wala magkakando.
At pag nainit, ayan, ganyan.
Iba sa pag yan.
Oh, ay hanggang di nila laang, ay babay na. Ayan.